Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo ngayong Enero dalawampu't walo, dalawang libo at dalawampu't lima, ngayong araw, habang ang buwan ay nasa Capricorn, may kakaibang enerhiya na magdadala sa iyo, Leo, ng lakas na nagmumula sa pagkakahanay ng iyong mga layunin at personal na enerhiya. Ang iyong natural na karisma at presensya ay lalo pang nangingibabaw ngayon, at maraming tao ang maakit sa iyong positibong aura. Madarama nila ang init at sigla na dala ng iyong personalidad, na parang ikaw ang liwanag na nagbibigay inspirasyon sa kanilang araw. Gayunpaman, habang ikaw ay nasa sentro ng pansin, paalala rin na mahalaga ang pagninilay sa sarili upang mapanatili ang balanse sa kabila ng iyong abalang araw. Habang nararamdaman mo ang enerhiya ng araw, mapapansin mong ang iyong kakayahan na makipag-ugnayan sa iba ay mas tumitindi. Ang iyong mga salita ay may kapangyarihan na hindi lamang magbigay inspirasyon, kundi magdulot din ng lakas sa mga nakapaligid sa iyo. Huwag mong sayangin ang pagkakataon na gamitin ang talento mong ito sa mabubuting bagay. Sa bawat pag-uusap na iyong makakamit ngayong araw, subukang mag-iwan ng positibong marka. Maaari kang makakita ng mga taong nangangailangan ng iyong lakas, mga taong maaaring naliligaw o nangangailangan ng simpleng pampalakas ng loob. Habang ang araw ay nagpapatuloy, maaaring may mga sandaling maramdaman mo ang bigat ng ilang bagay na gumugulo sa iyong isipan. Maaaring ito ay mga alalahanin na tila bumabalot sa iyong isip, humihila sa iyong focus, o nagdadala ng kaunting pag-aalinlangan. Ngunit bilang Leo, ang iyong kakayahan na mag-focus at magbigay ng atensyon sa mga mahahalagang bagay ay napakahalaga. Kapag naramdaman mong ikaw ay naliligaw o nawawala sa direksyon, huminto muna saglit. Maglaan ng oras upang tanungin ang sarili, ano ba talaga ang mahalaga sa akin sa ngayon? Ano ang mga bagay na nagbibigay ng halaga sa aking araw? Sa ganitong paraan, ang iyong focus ay muling mababalik at ang iyong mga desisyon ay mas nagiging malinaw. Ngayon din ay nagdadala ng pagkakataon upang yakapin ang hindi alam.
Ang mga hindi inaasahang pangyayari o pagkakataon ay maaaring dumating, at maaaring ito ay humamon sa iyong ginhawa. Ngunit tandaan, Leo, na ang paglago at tagumpay ay madalas na nagmumula sa mga sandaling lumalampas tayo sa ating mga hangganan. Magkaroon ng tapang na yakapin ang mga pagbabago at hamon na ito. Ang mga bagay na hindi sigurado ay nagdadala rin ng posibilidad para sa pagbabago, isang pagbabago na magpapalakas sa iyong kakayahan at magdadala ng mas malaking oportunidad. Habang binubuksan mo ang iyong puso sa mga bagong karanasan, hayaang ang iyong intuisyon ang maging gabay mo. Ang iyong likas na lakas ng loob at kumpiyansa ay magdadala sa iyo sa tamang direksyon. Kung may mga desisyong kailangang gawin ngayon, sundin ang iyong damdamin at isip. Tandaan na ang iyong kakayahang magtiwala sa iyong sarili ang magdadala sa iyo ng tagumpay, kahit sa mga pagkakataong tila mahirap o hindi tiyak. Ngayong araw ay isang paalala din na kahit na ikaw ay malakas at may kakayahan, mahalaga rin ang maglaan ng oras upang alagaan ang sarili. Hindi lamang pisikal kundi emosyonal at espiritual din maglaan ng oras upang kumonekta sa iyong sarili, maaaring sa pamamagitan ng pagmumuni-muni, pagsulat ng iyong mga damdamin, o simpleng pag-upo sa tahimik na lugar at paghinga ng malalim. Ang ganitong mga sandali ng introspeksyon ay magdadala ng kalinawan at kapayapaan sa iyong isip, na magbibigay sa iyo ng mas malalim na koneksyon sa iyong panloob na lakas. Huwag kalimutang palibutan ang iyong sarili ng positibong enerhiya. Kung may pagkakataon, iwasan ang mga negatibong bagay o sitwasyon na maaaring magpabigat ng iyong kalooban. Sa halip, maghanap ng mga aktibidad na nagbibigay ng saya sa iyo, maaaring ito ay pakikinig ng musika, pakikipag-usap sa mga mahal sa buhay, o pagtuon sa mga bagay na nagpapalakas ng iyong espiritu. Sa ganitong paraan, mas magiging madali para sa iyo na makayanan ang anumang hamon na dumating. Habang nagtatapos ang araw, maglaan ng oras upang magpasalamat para sa mga bagay na nangyari. Magpasalamat sa mga simpleng bagay, ang liwanag ng araw, ang init ng mga ngiti, o ang pagkakataong magkaroon ng isa pang araw upang matuto at lumago. Tandaan na ang pasasalamat ay nagdadala ng mas maraming biyaya sa ating buhay. Ano man ang mga hamon na hinarap mo, anuman ang mga bagay na tila hindi umayon sa iyong plano, lahat ng ito ay bahagi ng mas malaki at mas magandang larawan na inilaan para sa iyo. Sa kabuuan, Leo, ang araw na ito ay puno ng potensyal.
Yakapin ang mga oportunidad, alagaan ang sarili, at magtiwala na ang iyong lakas at intuisyon ang magdadala sa iyo sa tamang landas. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, tandaan na ikaw ay isang liwanag na nagbibigay inspirasyon sa iba, at ang mundo ay mas maliwanag dahil sa iyong presensya. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.